May lechon. Yayaman ka, Noel, kung gugustuhin mo lang.
Buntis ako, Noel.
Bakit?
Anong bakit? Dapat alam mo yan.
Abe, timbre mo si Gigi. Ayusin kamong at nagiging matumal sila. Baka maulit ang nangyari noon.
Walang problema yon. Siya nga pala, Perez. Tuwan-tuwa yung Ponjap na pinagregaluhan natin kay Sonia.
Malamang pare, didirekta na sa atin yun. Hindi na kay Tonton.
Tata, ito nang yung beer nyo.
Teka ba lang dyan yan?
Noel, linisin mo yung jeep.
Oo.
Oh, Noel, ba't nandito ka pa?
Yayayain sana kita lumabas eh.
Ano? Gabi na. Ano sasakyan natin?
Ito.
Noel, ano ba? Bato ko na lang ba ng bato dyan? Nababato na ako dito ah.
Anong gagawin natin ngayon?
Dinala-dala mo ako dito tapos ako mumumroblema kung anong gagawin natin dito.
Minda, di ba sa TV o sa sine, pag ang babae at lalaki nasa madilim, ganito ginagawa nila?
Noel, ayoko ng ganyan ah.
Ikaw ayaw mo. Ako gusto ko.
Oh, sige. Pag nahuli mo ako, baka pwede pa. <laughs>
Ayan na ako. Ah.
Naku, Noel. Baka nagising na si Perez. Baka hinahanap na tong jeep. Tayo na. Ikaw talaga, makaporma ka lang. Kahit jeep ng amo mo, ninakaw mo. Tapos ang bilis-bilis mo pa magpatakbo.
Di ba ganito ginagawa ng mga action stars sa mga pelikula nila? Kagaya ni Rudy Fernandez at ni FPJ. Di ba? Di ba ganito ginagawa? Di ba ganito?
Ano ba, Noel?
Di ba? Di ba?
Dahan-dahan lang!
Nakakbayan pa nga nila eh.
Akala ko matino kang bata. Yung pala sagad ka sa... Pinalinis ko lang ang jeep sa'yo. Ibinangga mo.
Perez, yung tapalodo mo, warat pala.
Ano gusto mong palabasin, ha? Gusto mo sumikat?
Maawa na po. Hindi ko ayaw po. Awa na kayo.
Basag na basag din ang kaliwang headlight ng jeep mo, Perez. <laughs>
Anong katapat nun? Ah, kaliwang mata.
Suma total, Perez, hindi na pakikinabangan yung jeep mo.
Pero yung bata, pakikinabangan yun.
Noel, nasa iyo lahat ang pagkakataon para humawak ng ganito karaming pera. May lechon, bakit ka nagtitig sa... Bata ka pa. At sa tingin ko, may utak ka naman. Yayaman ka, Noel, kung gugustuhin mo lang. Ha? Hmm?
Yung perang pinapagpag sa harap mo ay mapupunta sa'yo kung mawawala sa usapan sila Perez.
Dito sa amin, nagkalat ang pera. Kung okay ka, pupulutin mo lang.
Paano?
Labas-masok ka sa bodega, di ba? E di, madali ka makapagpusil ng epektos. Diretso mo sa akin, sa'yo pera. Mayor ang amay ni Perez. Malakas. Sa oras na magkabukuan, lahat ng sala sa'yo ipapatong. Sabit ka.
Kawawang Perez. Nagmukha siyang... Hindi niya alam, ginigisa natin siya sa sarili niyang mantika.
Tuso man na matsing, na paglalalangan din.
Noel, alika. Tulungan mo ko.
Sandali lang ha.
O sige, Ricky, iwan mo na lang dyan. Kami na ang bahala.
Sige ha.
O sige, thank you. Mabilis to, makinig ka. Lumayo ka na sa grupong yan. Mapapahamak ka.
Mahirap yata yung pinapagawa mo sa akin.
Kilala ko si Tonton. Demonyo yan ang mga demonyo. Walang mabuting maidudulot yan sa'yo.
Sa kanya ako kumikita. Isa pa. Nandito ka rin, di ba?
Kung ano man ang nangyari sa atin noon, baliwala yan. Patapon ang buhay ko. Ikaw bata ka pa. Kung kaya mong lumayo at magbago, gawin mo.
Ba't kailangan pa natin pumunta dito? Pwede man tayo mag-usap sa kantina.
Sasama na ako sa'yo, Noel. Hindi na kita iiwan.
Ha?
Masarap sana mag-aral at makatapos dito, no?
Sino ba ayaw ng ganyan? Gustuin man natin, hindi na pwede. Dahil marami na nangyari.
At marami pang mangyayari. Buntis ako, Noel.
Bakit?
Anong bakit? Dapat alam mo yan.
Ibig ko sabihin, ba't ngayon pa? Ba't mo binuo?
Ayaw mo ba? Ba't mo ako ginalaw?
Hindi sa ayaw ko. Kaya lang hindi pa tayo handa. Marami pa akong gustong gawin.
Ikaw, marami ka pa magagawa, pero ako wala na akong gagawin. Nag-iisa na lang ako sa buhay, Noel. Kung ayaw mo, bubuuin ko pa rin to. Kahit masakit at mahirap. Kahit wala ka ng panahon sa akin.
Minda, huwag kang matakot. Hindi kita pababayaan.
Hindi naman ako natatakot sa'yo o para sa akin eh. Natatakot ako para sa ating magiging anak.
Binabatikos na tayo ng lahat ng dyaryo. Laganap na ang lahat ng uri ng dito sa ating area. Kinakailangan masukpo ang lahat ng yan bago dumating ang People's Ribbon Committee upang mag-imbestiga.
Hindi biro to. Oras na maamoy ako ng tiyo ko. Todas tayong lahat.
Ano kaya maigi natin gawin?
Patahimikan ang lahat ng galamay natin. Yan si Noel. Kakanta yan! Kailangan gamitin natin si Noel para mahawakan natin si Bong.
Yan ba ang bahay ni Bong?
Oo.
Diyan ka lang. Sasama ka sa amin.
Bakit ho?
Andyan si Noel sa labas. May sasabihin daw sa'yo importante.
Utusan na lang ba kayo ni Noel ngayon?
Marami kang abla. Halika na!
Teka! Ano ba? Ano ba? Teka!
Alam niyo ba kung ano mangyayari pagkatapos namin kayo masalvage? Ang ibig sabihin, promosyon mula kay Perez. At magiging bayani pa kayo sa 11 anak ko at 4 na asawa. Dapat nga magpasalamat kayo sa akin eh. Dahil mabibigyan ko pa ng kabuluhan ng kamatayan nyo. <laughs> Hindi ba? <laughs> Yung cambio, pare! Gamitin mo yung cambio! Sobra na tayo! Bilis! Paano ito?
Mga dahil sa mga pati matitinong pulis na dadamay, tingin tuloy sa kanilang mga buhayan na rin. Ilang tulad namin na nasalvage na, ha, ilan na?
Bong! Maawa ka sa amin.
Awa? Marunong ba kayo maawa, ha? Marunong dahil sa takot? Tignan natin kung sino makikipagkita kay kamatayan!
Bong! Anong gagawin mo?
Ha? Magbabawas lang tayo ng mga ganid na parak!
Bong! Bong! Huwag mo na ituloy! Kawawa naman sila eh.
Anong kawawa? Barbecue parak ang labas nila ngayon!
O ano? Nakita mo na epekto ng mga ginawa mo. Sabi sa'yo, dapat hindi mo na pinasabog mga yun eh. Tignan mo ngayon, hindi nila tayo tinitigilan.
Sa palagay mo ba kung binuhay natin sila, titigilan nila tayo?
Oo, dahil binigyan natin sila ng pagkakataon.
Ng pagkakataon para patayin tayo? Tol, bata ka pa nga talaga pagdating sa gulo. Darating ang araw na malalaman mo na kailangan pumatay para mabuhay.
Malabo yata sa akin yun, tol.
Noel, tanda mo ito sasabihin sa'yo, ha? Kapag binuhay mo kalaban mo, siya papatay sa'yo!